Isang taon ng dedikasyon, isang taon ng matatag na pamumuno, isang taon ng serbisyong may puso. Sa pangunguna ni Punong Barangay Honorable Joseph Neri Junior, ating masasaksihan ang mga makabuluhang pagbabago at inisyatiba na tunay na naghatid ng serbisyo sa ating lalawigan. Sa loob ng isang taon ng kanyang pamamahala, naging matibay ang pundasyon ng Liga sa pagsasakatuparan ng mga programang nakaangkla sa salitang puso. P. Pagkakaisa. U. Ugnayan. S. Serbisyo. At O. Oportunidad. Pagkakaisa. Ang Liga ng mga Barangay ay patuloy na nagbubuklod-buklod upang mapalakas ang kooperasyon at pagkakaisa ng bawat barangay sa Lanao del Norte. Sa pamamagitan ng aktibong pakikilahok at pagdalo sa mga flag raising ceremonies sa iba't ibang barangay, mas napapalapit ang Liga sa mga opisyal at mamamayan na nagbubukas ng mas maraming pagkakataon upang maunawaan at matugunan ang kanilang pangangailangan. Ang direktang pakikisalamuha sa mga lokal na opisyal ay nagbibigay daan sa mas epektibong ugnayan, nagpapalakas ng tiwala sa pamahalaan, at higit sa lahat, nagpapatibay ng adhikain ng Liga sa patuloy na magsilbi ng may puso at malasakit sa bawat barangay ng ating lalawigan. Isinagawa rin ang regular na pagpupulong ng Liga ng mga Barangay upang matugunan ang mga isyu at programa na mahalaga sa bawat barangay. Sa mga pagpupulong na ito, napag-uusapan at nagbibigyan ng solusyon ang mga pangunahing suliranin na kinakaharap ng ating mga barangay, pati na rin ang mga oportunidad para sa mga epektibong pamamahala. Kasabay nito, personal na binisita ang mga barangay upang makita at marinig ang hinaing ng ating mga kababayan, na siyang tunay na diwa ng serbisyong may puso. Sa pamamagitan nito, naipadama ang tunay na pagkakaisa at malasakit na nagpapalakas ng tiwala at kooperasyon sa pagitan ng Liga at ng bawat barangay sa Lanao del Norte. Isa sa mga inisyatibo ng Liga ay ang Synchronized Cleanup Drive na hindi lamang naglalayong panatilihin ang kalinisan sa ating mga barangay, kundi ipinapakita rin ang diwa ng kabayanihan at sama-samang pagtutulungan para sa isang mas maayos at malinis na kapaligiran. Isa ring mahalagang tagumpay ng Liga ay ang maayos na pagsunod ng ating mga barangay sa kanilang responsibilidad. Sa kasalukuyan, ninety-five percent ng lahat ng barangay sa Lanao del Norte ay nakapagbayad na ng kanilang annual Liga dues para sa fiscal year twenty twenty-four, isang malinaw na indikasyon ng kanilang dedikasyon at aktibong partisipasyon sa adhikain ng Liga.
Ugnayan. Isa sa mga elemento ng maayos at epektibong pamamahala ng Liga ay ang malakas na ugnayan nito sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Sa pangunguna ng Liga, mas pinagtibay ang koordinasyon sa iba't ibang sangay ng gobyerno upang mas mapabilis at mas epektibong maipatupad ang mga programa at proyekto na makakatulong sa mga barangay. Sa pakikipagtulungan ng Liga sa Department of Interior and Local Government, matagumpay na naisagawa ang Basic Computer Literacy Workshop para sa lahat ng barangay secretaries sa Lanao del Norte. Ang programang ito ay naglalayong palakasin ang kanilang kakayahan sa paggamit ng teknolohiya upang mapabuti ang kanilang serbisyo sa barangay. Samantala, sa pakikipag-ugnayan sa Philippine National Police, naisakatuparan ang Barangay Peace Action Team Members Orientation upang higit pang mapalakas ang seguridad sa mga komunidad. Kasabay nito, isasagawa rin ngayong taon ang Buy-Bust Operation Orientation para sa lahat ng opisyal ng barangay bilang bahagi ng pinag-igting na kampanya laban sa ilegal na droga. Patuloy din ang koordinasyon ng Liga sa Department of Public Works and Highways upang matugunan ang sirang kalsada sa iba't ibang barangay at matiyak ang kaligtasan ng publiko sa pamamagitan ng paglalagay ng mga pedestrian lanes. Sa larangan naman ng edukasyon, nakipagtulungan ang Liga sa Technical Education and Skills Development Authority upang maipaabot sa ating mga barangay ang libreng pagsasanay na naglalayong bigyan ng mas maraming oportunidad ang ating mga mamamayan. Bukod dito, naisakatuparan din ang libreng Theoretical Driving Course Training sa pakikipagtulungan ng Liga sa Land Transportation Office. Ang programang ito ay nagbigay daan upang magkaroon ng oportunidad ang ating mga kababayan na makakuha ng lisensya na maaaring makatulong sa kanilang pagkabuhayan at personal na pangangailangan. Sa pamamagitan ng matibay na ugnayan sa mga ahensyang ito, naipapadama sa bawat barangay na hindi sila nag-iisa at mayroong gobyerno at mga institusyong handang tumulong sa kanilang pangangailangan. Ang koordinasyong ito ay patunay na ang Liga ng mga Barangay sa Lanao del Norte ay patuloy na kumikilos upang ihatid ang tunay at epektibong serbisyo sa bawat sulok ng ating lalawigan. Serbisyo. Ang serbisyong may puso ay hindi lamang isang salita, kundi isang tunay at makabuluhang paglilingkod na may malasakit at dedikasyon para sa bawat barangay at mamamayan ng Lanao del Norte. Sa pangunguna ng ating masigasig, masipag at may pusong gobernadora Imelda Quibranza Dimaporo, naipagkaloob sa Liga ng mga Barangay ang mga patient transport vehicles, isang napakahalagang kagamitan na nagsilbing mabilisang tugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan, lalo na sa oras ng pangangailangan. Bukod dito, patuloy rin ang pagbibigay ng ayuda upang matiyak na walang barangay ang mapag-iwanan. Isa sa mga programang naisakatuparan ng Liga ay ang Rice Assistance para sa mga mangingisda.
na ipinagkaloob ni Governor Imelda Angging Quibranza Dimaporo upang matulungan ang ating mga kababayan na nasa sektor ng pangingisda. Ito ay isang hakbang na nagpapakita na tunay na malasakit at suporta sa kabuhayan ng ating mga mamamayan. Higit pa rito, patuloy na naipapaabot ng Liga sa pakikipagtulungan sa ating lokal at pambansang pamahalaan ang iba't ibang anyo ng ayuda sa bawat barangay. Mula sa suporta para sa pangkalusugang programa, mga pangangailangang pangkabuhayan, hanggang sa iba't ibang serbisyo na nagpapalakas sa bawat komunidad. Sinisigurado na walang barangay ang mapag-iiwanan. Sa pamamagitan ng sama-samang pagsisikap, matibay na ugnayan, at pusong paglilingkod, tiniyak ng Liga na bawat mamamayan ng Lanao del Norte ay nakakatanggap ng kinakailangang suporta at serbisyo tungo sa mas maunlad, mas progresibo at mas matatag na hinaharap. Oportunidad. Dahil sa dedikasyon ng Liga, mas maraming oportunidad ang ibinigay sa ating mga barangay workers. Sa pamamagitan ng isang resolusyong inakda ni Punong Barangay Honorable Joseph Neri Junior, naisulong ang pagbibigay ng personal accident insurance para sa ating barangay health workers, barangay peace action team members at technical workers. Dahil dito, mas nadagdagan ang seguridad at benepisyo ng ating mga frontline workers na patuloy na nagsiserbisyo sa ating mga barangay. Higit pa rito, lalo pang pinalawak ng Liga ang ugnayan nito sa pambansang antas. Personal na bumisita si Punong Barangay Neri sa National Congress upang mapatatag ang koneksyon ng Liga ng mga Barangay sa pambansang pamahalaan. Kasabay nito, nagtungo rin siya sa Senado at Kongreso upang ipakita at ipakilala ang adhikain ng Liga ng mga Barangay sa Lanao del Norte. Ang mga makabuluhang hakbang na ito ay nagbubukas ng mas maraming oportunidad para sa ating mga barangay na layuning mapalawak pa ang mga programang maibibigay sa ating mga komunidad sa hinaharap. Ang lahat ng tagumpay na ito ay hindi magiging posible kung wala ang buong suporta at pagmamalasakit ng ating masipag at tapat na gobernadora, Honorable Imelda Quibranza Dimaporo, kasama ang ating District Representatives, Honorable Khalid Quibranza Dimaporo at Honorable Siti Amina Quibranza Dimaporo. Gayon din, isang malaking pasasalamat sa mga Liga ng mga Barangay Municipal Presidents ng Lanao del Norte na patuloy na nakikiisa at nagsusumikap para sa mas maunlad, mas matatag at mas progresibong Lanao del Norte. Isang taon ng serbisyong may puso, isang taon ng pagkakaisa, matibay na ugnayan, tapat na serbisyo at walang sawang pagbibigay ng oportunidad sa bawat barangay. Patuloy tayong magsisikap, maglilingkod at magbubuklod upang mas mapalakas at mapaunlad ang bawat barangay sa ikabubuti ng bawat mamamayan ng Lanao del Norte.
Ito ang Liga ng mga Barangay sa Pilipinas, Lanao del Norte Chapter, serbisyong may puso, para sa barangay, para sa bayan, at para sa kinabukasan.